Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Gaano kalalaki ang mga hadlang sa gawain ng Diyos? May nakaalam na ba kahit kailan? Sa pagkakakulong ng mga tao sa malalang mga kulay ng pamahiin, sinong may kakayanang malaman ang totoong mukha ng Diyos? Sa paurong na kaalamang ito sa kultura na napakababaw at kakatwa, paano nila lubusang mauunawaan ang mga salitang sinabi ng Diyos? Kahit pa sila ay kinakausap ng harapan at pinangangalagaan ng bibig sa bibig, paano sila makakaunawa? Kung minsan, para bang ang mga salita ng Diyos ay hindi napapakinggan. Wala ni katiting na reaksyon ang mga tao. Iniiling nila ang kanilang mga ulo at walang naiintindihan. Paanong hindi ito makababahala? Itong malayong sinaunang kasaysayan ng kultura at kaalaman sa kultura ay nakapag-alaga na ng gayong walang kabuluhang pangkat ng mga tao. Itong sinaunang kultura, mahalagang pamana, ay isang bunton ng basura. Matagal na itong naging walang katapusang kahihiyan at hindi nararapat banggitin. Naturuan na nito ang mga tao ng mga pandaraya at mga pamamaraan ng pagsalungat sa Diyos, at ang may kaayusan at mahinahong patnubay ng edukasyong pambansa ay nagawa na ang mga taong mas higit pang suwail sa Diyos. Bawat bahagi ng gawain ng Diyos ay napakahirap gawin, at bawat hakbang ng kanyang gawain sa lupa ay nakakabalisa sa Diyos. Napakahirap ng gawain niya sa lupa. Ang mga hakbang ng gawain ng Diyos sa lupa ay kinapapalooban ng matinding kahirapan. Ang kahinaan ng tao, mga kakulangan, pagiging isip bata, kamangmangan, at lahat ng bagay ng tao ay maingat na pinagpaplanuhan at masusing isinasaalang-alang ng Diyos. Ang tao ay parang isang tigreng papel na walang naglalakas loob na painan o galitin.
Sa pinakabahagyang paghipo, siya ay kaagad nangangagat, o kaya ay nahuhulog at naliligaw sa kaniyang daan. At para bang sa bahagyang pagkawala ng konsentrasyon, siya'y bumabalik sa pagkakasala, o kung hindi ay winawalang bahala ang Diyos, o tumatakbo sa mga magulang niyang tulad ng mga baboy at aso, upang magpakasawa sa maruming mga bagay ng kanilang mga katawan. Anong tinding hadlang! Sa halos bawat hakbang ng kaniyang gawain, sumasailalim sa tukso ang Diyos, at halos sa bawat hakbang ay nanganganib ang Diyos. Ang kaniyang mga salita ay taus-puso at tapat at walang malisya. Ngunit sino ang handang tanggapin ang mga ito? Sino ang nais na lubusang magpasakop? Dinudurog nito ang puso ng Diyos. Gumagawa siya araw at gabi para sa tao. Napupuno siya ng pagkabalisa para sa buhay ng tao. At nahahabag siya sa kahinaan ng tao. Nagtiis na siya ng maraming mga pasikot-sikot sa bawat hakbang ng kanyang gawain, sa bawat salita na sinasabi niya. Lagi siyang nasa pagitan ng nag-uumpugang bato at iniisip ang kahinaan ng tao, pagsuway, pagiging parang bata, at kahinaan sa lahat ng oras at ng paulit-ulit. Sino ang kailanmay nakabatid na nito? Sino ang maaari niyang pagtapatan? Sino ang makakayang makaunawa? Kailanman ay kinamumuhian niya ang mga kasalanan ng tao at ang kawalan ng gulugod, ang kawalan ng lakas ng loob ng tao, at kailanman siya ay nag-aalala sa kahinaan ng tao at pinag-iisipang mabuti ang landas na naghihintay sa tao. Laging habang pinagmamasdan niya ang mga salita at mga gawain ng tao, pinupuspos siya nito ng awa at galit, at ang pagtingin sa mga bagay na ito ay laging nagdudulot ng sakit sa kanyang puso.
Ang walang muwang, pagkatapos ng lahat, ay lumaking manhid. Bakit dapat laging pinahihirap ng Diyos ang mga bagay-bagay para sa kanila? Lubos na walang tiyaga ang taong mahina. Bakit dapat laging may ganoong di humuhupang galit ang Diyos tungo sa Kanya? Wala ni munti mang sigla ang mahina at walang kapangyarihang tao. Bakit dapat lagi siyang pinagsasabihan ng Diyos dahil sa kanyang pagsuway? Sino ang makatatagal sa mga banta ng Diyos sa langit? Ang tao, pagkatapos ng lahat, ay marupok. At dahil sa kanyang desperadong kalagayan, nabaon na ng Diyos ang kanyang galit ng malalim sa kanyang puso, upang maaaring dahan-dahang makapagnilay ang tao sa kanyang sarili. Ngunit ang tao na nasa malubhang kaguluhan ay wala ni bahagyang pagpapahalaga sa kalooban ng Diyos. Nayurakan na siya sa ilalim ng paa ng matandang hari ng mga diablo. Ngunit ganap na hindi namamalayan. Palagi siyang sumasalungat sa Diyos o hindi mainit ni malamig tungo sa Diyos. Nakabigkas na ng maraming salita ang Diyos. Ngunit sino ang kailanman ay nagseryoso na sa mga ito? Hindi nauunawaan ng tao ang mga salita ng Diyos. Gayunpaman, nananatili siyang panatag at walang matinding pananabik. Hindi kailanman tunay na nakilala ang substansya ng matandang diablo. Nakatira ang mga tao sa Hades, sa impyerno, ngunit naniniwala na nakatira sila sa palasyo sa pusod ng dagat. Sila ay inuusig ng malaking pulang dragon. Gayunpaman, ang iniisip nila sa kanilang mga sarili ay mapaboran ng bansa. Kinukutya sila ng diablo, ngunit iniisip na kanilang tinatamasa ang pinakamainam na sining ng laman.
Anong pangkat ng mga marumi at abang mga hamak sila? Sinapit na ng tao ang kasawian, ngunit hindi niya ito nalalaman. At sa ganitong madilim na lipunan, nagdurusa siya ng sunod-sunod na sakuna. Datapwat, hindi pa siya kailanman nagising na dito. Kailan niya aalisin sa kanyang sarili ang kanyang sariling kabaitan at malaaliping disposisyon? Bakit sobra siyang walang malasakit sa puso ng Diyos? Tahimik ba niyang kinukonsinti ang pang-aaping ito at paghihirap? Hindi ba niya inaasam ang araw na maaari niyang palitan ng liwanag ang kadiliman? Hindi ba niya inaasam na minsan pang malunasan ang mga kawalang hustisya tungo sa katuwiran at katotohanan? Naaatim ba niyang manood ng walang ginagawa habang tinatalikda ng tao ang katotohanan at binabaluktot ang mga katunayan? Masaya ba siyang patuloy na tinitiis ang pagmamaltratong ito? Payag ba siyang maging alipin? Handa ba siyang mamatay sa mga kamay ng Diyos kasama ang mga alipin ng nabigong kalagayang ito? Nasaan ang iyong kapasyahan? Nasaan ang iyong ambisyon? Nasaan ang iyong dignidad? Nasaan ang iyong integridad? Nasaan ang iyong kalayaan? Handa ka bang ibigay ang iyong buong buhay para sa malaking pulang dragon, ang hari ng mga diablo? Masaya ka bang hayaan itong pahirapan ka hanggang kamatayan? Ang mukha ng kalaliman ay magulo at madilim. Ang mga karaniwang katutubo nagdurusa ng gayong kalungkutan. Umiiyak sa langit at nagrereklamo sa lupa. Kailan maitataas ng tao ang kanyang ulo ng mataas? Payat at butot balat ang tao. Paano niya malalabanan itong malupit at abusadong diablo? Bakit hindi niya ibinibigay ang kanyang buhay sa Diyos sa lalong madaling panahong makakaya niya?
Bakit nag-aalinlangan pa rin siya? Kailan niya matatapos ang gawain ng Diyos? Kaya walang katuturang binulyawan at inapi. Ang kanyang buong buhay sa kahuli-hulihan ay magugugol sa walang kabuluhan. Bakit siya nagmamadaling dumating at ganoong kabilis na umalis? Bakit hindi siya nagpapanatili ng isang bagay na mahalaga upang ibigay sa Diyos? Nakalimutan na ba niya ang libong taon ng puot?